Breaking news mga kabayan, Chinese Navy ipinakita ang kanilang kuhang video na pinalayas daw nila ang barkong pandigma ng Amerika na nagpapatrol sa Bajo de Masinloc, China. Peke talaga, paano mo mapapalayas ang nangungunang militar sa buong mundo kung puro sigaw sa radyo at ang layo ng barko nila sa barko ng Amerika? China, huli ka, gumagamit lang ito ng zoom in para magmukhang malapit ang USS Higgins sa kanila. US Navy kinumpirma na ang kanilang paglalayag sa Bajo de Masinloc ay upang hamunin ang panggigipit ng China sa karagatang sakop ng Pilipinas. Mga gamit ng Australia Armed Forces tulad ng mga bomba para sa live fire exercise sa ginagawang Alon Exercise 2025 dumating na sa Clark Air Base sa Pilipinas. Philippine Air Force nakatutok pa rin na makuha ang CH-47 Chinook, isang heavy lift helicopter ng Amerika. Ipinakita ng Amerika ang mga kakayahan ng nasabing helicopter sa commanding general mismo ng Philippine Air Force. China nananaginip na pinalayas nito ang isang barkong pandigma ng Amerika na nagpapatrol sa Bajo de Masinloc. Wala daw permiso ang US Navy na maglayag ito sa teritoryo ng China. Ano daw? Teritoryo ng China? Para lang malaman ng China ang Bajo de Masinloc at ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Ito ay malinaw na itinala sa 2016 Arbitral Award. Hindi kinikilala ng China ang award na ito dahil talo sila at pinaboran ng tribunal ang karapatan ng Pilipinas nang naaayon sa UNCLOS. Sa videong kuha mismo ng China, paulit-ulit itong niradyuhan ang USS Higgins, isang Arleigh Burke class Aegis guided missile destroyer na nagpapatrol sa karagatang nasasakupan ng Pilipinas sa West Philippine Sea na pilit at iligal na inaagaw ng China. Para sa China, ito na raw ang kanilang paraan para itaboy ang barkong pandigma ng Amerika. Pero kung inyong makita mga kabayan, ang layo ng USS Higgins sa People's Liberation Army Navy, nakazoom in pala kaya parang katabi lang ng barko ng Chinese Navy ang warship ng Amerika. China, puro dakdak lamang kapag Amerika ang kaharap, halatang hindi kayang lapitan at harasin ng barko ng China ang warship ng Amerika, kaya walang naniniwala sa China ngayon na itinaboy nito ang anumang barko ng Amerika sa Scarborough Shoal.
US Navy Warship 76. This is Chinese Navy Warship 573. You have illegally entered the territorial waters of Huangyan Island of the People's Republic of China without the permission or approval of the government of People's Republic of China. Your behavior has posed threat to the safety of Huangyan Island. Alter course and leave immediately.
Kinumpirma naman ng US Ambassador sa Pilipinas na nagsagawa ng Freedom of Navigation Operation ang dalawang barko ng US Navy sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Ayon naman sa US Navy, ang kanilang pagpatrol sa lugar ay upang hamunin ang ilegal na paghihigpit ng China sa mga karagatang hindi naman sa kanila.
So the question on the warship, the U.S. Warships, let me address that first. That is a freedom of navigation operation, or what we call a FONOP, F-O-N-O-P, FONOP. And the United States Navy has always made it very clear, and the United States military overall, that we will fly, sail, and operate anywhere that international law allows. And that's called Straits Passage or rights or innocent passage. In this case, it wasn't through a strait, but innocent passage through whether it's through territorial seas or through an EEZ or through the high seas, all vessels are entitled to innocent passage. And that kind of innocent passage is essential, whether it's, and our warships do it to demonstrate that commercial vessels also must enjoy that same right under international law. There are trillions of dollars worth of commerce that pass through the West Philippine Sea, the South China Sea, and the Taiwan Strait. So exercising those freedom of navigation operations is essential to demonstrating to the world that the United States takes very seriously our obligation to uphold and defend international law of the sea.
Sa ibang balita naman, Australia at Pilipinas Exercise Alon 2025, umaarangkada na, barkong pandigma at iba pang mga gamit militar ng Australia nasa Pilipinas na. Sa katunayan, pati ang mga military supplies na gagamitin sa live fire exercise tulad ng mga bomba dumating na rin sa Clark Air Base. Huhubugin ng dalawang armed forces ang kanilang kakayahan upang mapalakas ang kanilang depensa. Ganito kahalaga ang pakikipag-alyansa sa mga bansang naniniwala na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Super good news mga kabayan, Pilipinas target pa rin na makuha ang CH-47 Chinook helicopter ng Amerika. Sa katunayan, ang commanding general ng Philippine Air Force ay sumakay sa heavy lift helicopter ng Amerika para maramdaman at makita kung bakit ito ang tinatangkilik ng iba't ibang armed forces sa buong mundo. Ipinakita din ng Amerika ang mga kakayahan ng CH-47 Chinook helicopter sa harap mismo ng pinuno ng Philippine Air Force.
Laban Pinas.